Port. Tapos yung Mercedes, oh. Simbahan, oh. I-zoom ko, ah. Yan, oh. Grassland. Alright, so what's up, mga kajong? Panibagong araw, alaw. Yan,
Anak ni hapon adlaw.
For this video kasi ay magpunta kami sa anong tawag, Darbs?
<laughs> Greenland. From hell.
Greenland dito sa Zamboanga City. Yan, kasama ko si Amoy Pigarido, the pretty boy.
Balulaw.
Malulaw, the handsome. Siyempre, the driver.
Driver nga big boss.
Oh yeah.
Driver pa, big boss pa.
So, pakita ko sa inyo yung daan. Yan.
Pangpang mga ideyo.
Nay na raman dire.
Magali na hadlok tayo.
So, nasa gilid na kami ng bundok.
Grabe Hapit na daot to.
Na, nahulog ng gilid
Daot na yun.
Ginan siya man god.
Right.
Oh,
Yan.
Likid yun yun. Hilaw yun. Hilaw yun na
Sa bato daw, brother, brother. Goods. Yan, oh. So, makikita niyo kung gaano, wala, nagkuha, no? Piki, piki.
Crack na, crack.
Cracks na.
Pila.
So, right. Clip na so. Okay, right. Nakalagwa, naka-video sa videos.
Ka-video na, naka-record na.
Naka-record si.
Balik na tayo.
Alright.
Right. Lagi to.
Ayo lagi pagkuhan saba-saba na kayo. So, grabe yun.
Layo para ba layo?
Layo pa, mga pila ba ka kilometers, Derb?
10.
Di balay man pangpang yo.
Mga 5, 5.
Nahulog na yung landslide ni.
3.
So, maganda dito mag-exercise, mag-biking, mag-jogging.
Jogging lagi yun, ta?
Kasi yung atmosphere ng paligid ba ay hindi masyadong Polluted ba?
Jogging.
Ano ginali mo?
Air pollution ba, oh. Dito talaga yung kuwan, mga nice view na mag-jogging, walking.
Hindi mo, yung kuha na ning dala na mo, way siguro two lanes na yun. Gihimo ang isa.
Alright.
Ay, kuha ko na yun. Kuha na yun.
Greenland. Greenland o Darbs, no?
Greenland.
Greenland.
Dala niya to tourist road.
Greenlands. So yan yung lugar na rin, Darbs, no? So, ba? Abong-abong.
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 Barangay Abong.
Barangay Abong-abong.
Pasonanca.
Pasonanca, Zamboanga City. So, ito yung
Wala na sa Pasonanca eh.
Part ng
Oh, Pasonanca ni.
Ako ni Pasonanca, no?
Right, so yan ang daan, oh. Tenteng.
Law, na kasugat to, daplin yun.
Ha?
Daplin.
Agbong sa Bangpang.
Wala kayo, dre.
Gamay ra ba kayo dire?
Bulubundukin sa mga kano. Kato daw, kato daw, kato. Hawa na.
Ito.
Okay. So mga 1 kilometers pa.
Mura yun ay palpalan.
Nay na yun eh, pataas. Hindi talaga ito i-jogging ta dire.
Alright, so makita ko dual view ba?
Dako-dako man diri mo yo.
Oh. Siyempre, sa likuran ko.
Wala Katunga, gitunga pa jud.
Ulit ko na.
Ayaw, ingat kay.
Ay, lagi drive video na.
<laughs> Oh, video no, back to back ni oh. Oh, sama ni oh. Ah. Daplin gamay, daplin. Oops.
Then, ano.
Oh, wag ko na kita. Pura pura sa likod apod. Oh.
<laughs> Trila ora makita ka.
Oh. Oh, balulaw oh. Nuli, balulaw.
Dunggan, dunggan.
At your best.
Dunggan, dunggan.
Your
Alright. Ah, gwapo diri na mag ba ano gyud mountain bike no?
Mountain bike.
Alright, so
Daw isinamay ko.
So yung lugar ay medyo pangat na kasi nasa tuktok na tayo ng bundok.
Oh yeah, break it down.
Oh yeah.
Break it down.
Silbato, silbato, silbato. Goods.
Nawa yung puyo pa diri ba?
Naghan ba no?
Nagano.
Ah, kay mga dato din re. Ah, ay kural ano.
Kani oh mga kuan na ni.
Kural pa gani wala.
Private property.
Alright.
Ah, siguro na swimming pool sa sulod.
4:35 ani wa na init ni.
Alright. So ayan ang area oh.
Daghang kasunod sa area ko oh, likod.
Ang motor no.
Ang gini mga motor.
Oops.
Mga chicks karga.
Alright.
Dura ni.
Why intindi?
Alright, ito yung danaw, dahan-dahan kayo mapunta dito kasi ano na.
Parang one lane yung daan.
Oh, grabe oh yung bundok oh.
Parang isang daan lang.
Isang daan, hindi na dalawang daan.
Isang daan.
Oh, lo. Kumpiyansa ito na bro, habog radar.
Amo kayo.
Iskoy. So vlog daplin niyo ba kay mo okay ra.
May gali kay wala
Mo nang giputla ni, mo nang giputla ni.
Oh, tulin si Denny niya wala na kuan.
No? Oh, lo. Tipak oy.
Gado eh. Ano do? I wonder.
I wonder how.
I wonder oh, ito pa oh.
Tulins lagi nila oh. Sakto jud yung ingon dito.
Tulis mo guni gibahin lang ang one lane himong two lanes.
One lane gibahin, two lane.
Grabe yung ano
Abis daw.
Slowings.
Ingon bitaw ko nimo nga murag palpalan mo
So Greenland ay tabunan ba eh.
Gibot ang libutan ako ng kilid. Ano, yan bali pre.
Oh, ito na. Mo ni.
Eh, unahan pa siguro ni.
Lanjal kamo.
Ah, mo na ni.
Mo ni.
Oh. Eh, nindot to, makita ang syudad.
Ang grassland,
Napay nindot dito pikas. Pero dire na ta kay mahal dito.
Alright, Grassland oh, dito tayo. Ah, Tagalog pala tayo.
Dito tayo kakain. Ha?
Mate. Kakain tayo dito.
Alright.
Wag magkumpiyansa kasi malalim.
Ah, backing ka tada ano? Si tawag ana na ay
May unggoy.
So, backing muna kami, backing.
convenient. Ah, convenient.
Kung back parking.
Uy, magasgas oh.
Nyari reps, di ko kita sa sana.
Ay, kata, ay, sorry, sorry, Darbs, sorry, Darbs.
Uy, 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 magasgas
Layo ra kaya.
Oh, gas.
mo ang kilid ari loy.
Gas-gas sa kilid.
Ala.
Ay, kuwan no.
Uy.
Ay, namdi kawayan dila.
Dito dito dito.
Ay, kumpiyansa na, Darb.
Oh, yan. Sama shirt is yan.
Okay. Oh, grabe yung
Balik siya, pre.
Balik sa koy.
driver namin, oh.
Shirt is yan. Dito dito. Oh.
Dito ba, ikon sa dito.
Balik sa.
Nani?
Balik sa, balik, balik sa.
Langanin ka.
Balik sa.
Okay, ana, i-straight na sampot.
Straight sa yun. Straight sa, straight sa. Ana, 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 diyon.
Okay.
Di pa.
Lubag.
Kana.
Ito.
Kana, ilubagin mo.
Baka, ay, naman na ikuan, oh.
Lubag yun.
Oh.
So, oops.
Tanawa to.
Oops.
Layo ras tinuod.
Layo pa.
Tapos naman day rear side.
Di ko maumtanaw na.
Kuha na, Darb.
Okay.
Kuha, Darb, eh, lisod na.
Kuha na daw.
Gas-gas sa bitaw na.
<laughs> Ayaw po. Abog na dahil. Makuha na na. Pero gas-gas siya na.
Alright, so dito na kami sa again, napulihan natin ito, Darb.
Naraga na kayo. Nagkuha no.
Klaro kayo.
Chingga tinsel. Bruto kunile banana.
Bi, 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 bi.
Ay, parking.
Wa yun. Ah, wala na day. Na yun day.
Ah, daga nagparkingan.
Ah, da, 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 bro. Pwede pa da.
Wag magkumpiyansa.
Huwag magkumpiyansa, Dugi.
Oops, baka masagaan si Dogi.
Baka uy, Ginoo.
So dito na kami sa
Hala, ito yung mga weaknesses ko.
Hala, chingga tinsel. Bruto kunile.
Grassland eh, pre.
Ay, so dito na kami sa grassland, no?
Grassland Grand.
Grassland.
Ah, grassland ay dili Greenland.
Grassland ay so.
Ito lang kung
Oh, so right. So dito na kami sa grassland. <clears throat> So yung entrance dito ay 20 lang. So 20. 20 yung entrance, oh. Ni mama na mo, ma'am. Shout out sa aking vlog, ma'am. Yeah, it's Jong Mix Vlog sa YouTube. Jong Mix Vlog YouTube. So 20 kids at saka ay yung kids 10 pesos at saka yung adult ay 20. Ito lang yan sa ano dito, ma'am, address Barangay Abong-Abong, no?
Lantawan, sir.
Ah, Lantawan. Barangay Lantawan.
Pasonangka.
Pasonangka. Ah, Barangay Lantawan. Alright. Barangay Lantawan, Pasonangka. Pwede ko no?
Bike ro abot do.
Bike pa ro, may nagbabike no.
Magtuo siguro siya napay kalsada dito.
<laughs> Di mo na ilang kuan pud lang area sa bike ba.
<laughs>
Layo.
Up to the On the go.
Duha ka bunto nagabay.
So mayroon yung mga cottages.
Tuwa dito.
Vlogger man. Ginaw, taon na tayo.
Buat kay nagkatong
Wala tuon na ni.
Ah, way tuon, way tuon.
Kailan ni.
Way tuon.
Pero
Hindi pa mo ito yung exam.
Ah, lami ay kape ay.
Kape ni Kir-Bakir.
Kapoy po paabot ko dire mabugnaw na.
Alright.
Lah, lah, lah.
KCC.
Atay, hindi mo na break dia, pahinga ka doon.
Diretso ka dito.
Yeah, KCC yan ang KCC oh. Airport na yan, airport. Grabe.
Mao to akong gingon dahil nga ang